Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, nandito, naglilinis ako ng aking Honda Click. Ang problema no, sa checking natin, nung tinatanggal ko yung handlebar, ayun, ito sa may left side ay sa kasamaang palad ay naputol yung kanyang bolt. Ito kasi yung bolt nito, hindi ito yung original kasi may nakalagay na ako na carry, ano, lagayan ng top box, no, yung ating lagayan ng carrier. So ngayon, pag tanggal ko na ito kasi lilinisin ko, ayun, naputol yung aking isang tornilyo dito sa may left side. So ngayon ang gagawin ko mga bossing, kailangan ko tanggalin yan para mapalitan. At bago ko to tanggalin yung kanyang fairings, isprayan ko muna ng WD-40 para habang nagbabaklas ako ay nagpe-penetrate na yung ating penetrating oil, yung WD-40 dito sa mga threads ng ating naputol na bolt. So ganyan lang naman mga bossing, napapakita ko sa inyo kung paano ka-basic magtanggal ng mga ganitong naputol na stud o kaya mga bolt. Ito naman, depende sa cases no, ng pagkaputol. Ito kasi ang maganda, medyo may natira pa na medyo mahaba. So more than half inch pa. Kayang-kaya pang pakapitan ng vice grip. So ito mga boss, medyo madali siyang gawin. Pero kapag ka ang naputol ay sagad na doon sa kanyang pinakalagayan, no, ay pinaka nut, yun, kailangan na natin ng ibang paraan. So ngayon, tatanggalin ko muna itong kanyang fairing. Siya, natanggal ko na yung mga clip, no? Hindi ko na pinakita. So yun, tatanggalin ko na ngayon para may access tayo dito sa naputol na stud or dito sa may bolt na kailangan nating papalitan. So dito mga bossing, no, sa pagtatanggal ng ganito ay kay mas maganda, no, gigisingin niyo muna yung mga kalawang na nakakapit dyan. Halimbawa, may natira pa na ganito na pwedeng ipitin. So gamitan nyo ng hammer mga bossing, no. Pukpukin nyo muna ng bahagya. Pero syempre alalay lang. Nakakatulong din kasi minsan, no, pag pinupukpok nyo yung mga bolt na ganito para gumalaw siya ng konti, magkaroon siya ng impact, no, doon sa loob. Pero alalay lang mga bossing kasi yan, medyo malambot lang yung pinagkakapitan nito. Kapag napukpok nyo na mga boss, pwede siyang ipitin ng vice grip. So ito kasi wala akong cellphone holder kaya medyo mahirap sa part na habang nagpupukpok eh yung kabila ay kumukuha ng video. So ganoon mga bossing, pag medyo nagising na ng konti yung ating bolt, no, nagkaroon ng impact, ipitin lang natin ang vice grip mga boss. Tapos ang pagpihit natin ay dahan-dahan lang, no? Huwag nating pipihitin ng diretsong paluwag. Kumbaga luluwagan ng konti tapos ibabalik, no? Ganun lang ang gagawin natin. Kasi para hindi rin siya magkaroon ng chance na maputol ulit dun sa ibang part. Kasi pagka ganito, mahina na yung bolt na ganyan dahil naputulan na, ibig sabihin Mayroon pang posibleng ibang part na maaaring maputol kapag pinersa natin. So ganyan lang, balik-balik lang mga bossing, no, para lumuwag siya. And then pagka nafe-feel natin na maluwag na maluwag na, so pwede na nating ikutin ng tuloy-tuloy na paluwag. So itong case natin, maswerte pa tayo dahil meron siyang natirang kapiraso, no, na pwedeng ipitin ng vice grip. Pero kung sabi ko nga, gaya nung kung pantay dun sa kanyang nut, so ibang proseso naman, posible na gamitan natin ng drill, no, para mabutas, or at saka stud extractor, or pwede na naman natin na weldingan. So yung iba, wini-weldingan, mas madali. So ito ngayon mga boss, no, yan natanggal na natin. So madali lang siya matanggal dahil mayroon pa siyang natirang pwedeng pagkapitan ng vice grip. So yan lang mga bossing, no, isang basic na technique lang na ating ginawa ngayon at sana'y nagustuhan nyo. At maraming salamat po sa inyo mga boss. Ingat po kayo palagi.